Matapos magpasalamat ni Senator Risa Hontiveros dahil sa mainit daw na pagtanggap sa kanila ng mga tao sa Sinulog Festival sa Cebu, sinampal naman ito ng matinding katotohanan. Nagulantang kasi si Hontiveros nang hindi nito akalaing isisigaw ng mga tao ang pangalang Duterte sa loob ng Cebu City Sports Center nang ipakilala ang senadora sa gitna ng naturang okasyon.
Daghang salamat sa napakainit, init sa puso na welcome.
Hontiveros!
Alam nyo, sobrang init ng pagtanggap ng mga Cebuano kay Risa Hontiveros sa Sinulog Festival. Halos yung mga tao gusto na siyang sunugin sa sobrang init ng pagtanggap sa kanya. <laughs> Ang kapal din ng mukha mo, Risa Hontiveros. <laughs>